Hello guys! Nung nakaraang video po kasi natin, may nagtanong bakit daw po kailangan pang bitawan si brake nung nag-neutral at handbrake po tayo sa downhill or uphill na parkingan. Okay. Kaya po need natin bitawan si, si brake para yung pressure po ng kotse is mapunta po sa handbrake. Kung mapapansin nyo po, kapag binitawan nyo po yung brake sa downhill or uphill na parkingan is mapapansin nyo may, mayroon pa po itong konting galaw yung kotse natin. Parang aalog-alog pa po siya, parang tinatawag na kadyot effect. Yun po, yun po ang iniwasan natin, kaya po natin kailangan bitawan si brake para at least yung pressure ng kotse is mapunta sa handbrake at mag-totally stop po siya bago magdali natin sa park. At least si park po ngayon is relax na relax na po. Wala siyang kadyot effect. Then fully fully stop na po talaga siya. Yun. Salamat po sa nagtanong na kaibigan natin na naguguluhan pa daw bakit daw po kailangan pang bitawan si brake pedal. Thank you guys. Ingat po. Salamat.